Ayan po si Margaret. Akong pinangalanan ko siyang Margaret kasi ay pagkamaldita po. Ayan, mag two months siya karong three. Anong petsa ngayon? twenty-three. So, ten, ten days pa. Mag two months. Pero ang iyong timbang, nasa twenty na plus na. Wala pang two months. Ayan. Pwede doon tayo sa kabila. Okay, Margaret. Dig, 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 dig. Margaret! Margaret! Dig, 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 dig. Margaret! Gusto niya yung pangalan Margaret eh. Kasi pinangalanan tong Petra, ayaw niya. Ayan. Margaret, gusto niya. Margaret! Oh. <laughs> Mukha naman siya mabait. Pero yung kanyang ano, are, hindi tumut, ah, maliit pa rin. Plano sana namin gawing inahin, pero hindi tumubo yung kanyang are. Paano, hindi naman pwede yung gawing inahin yung maliit yung ano. Dapat malaki. Hmm. Ayan o. Tingnan mo. Ang manok. Friend niya yung manok. Tatlong manok yung inaalagaan niya dyan. Pinapasalo niya. Minsan yung manok ay natutulog sa kanyang likod. Kinakain ng manok niya sa bibig niya. Tingnan mo. Lokong manok to. Sinisimot niya sa bibig ni Margaret. <laughs> Buti hindi siya nagagalit, no? Ayun, tumayo na. <laughs> Best friend niya yung dalawa, tatlong yan. Maliit pa yan dito. Dati sisiw pa yan. Yan, nung pagdating ni Margaret. Ngayon pareho na sila lutumbo na. Tali na, tali. Meron pang malaki dito. Ayan. Pwede na ihawin. Talisay. Hindi kayo mo din si Margaret ba? Oh. Kinukuha ng sisiw yung yung nag-iwang pagkain sa bibig niya. Tapos hindi siya nagagalit. Nakakatuwa.